Hello, brother.
Uy, brother, do you have a pani puri?
Uh, uh, tapos na.
Ah, ubos na.
Ah, pani puri meron, pani puri meron.
Ayun, sige.
Uh, ilan?
Magkano yan?
one hundred ten pieces.
one hundred ten pieces. Sige, one hundred pieces.
Uh, isa.
Ah, one hundred pesos.
one hundred pieces?
one hundred pesos pala.
Ah, sige, sige.
<laughs> Yan, matitikman din natin sa wakas. Ano yan? Jaapjot?
Jaapjot Indian cuisine.
Jaapjot in mm, Indian name.
Jaapjot Indian cuisine. La Bente Italian Food Park, Bukana lang Musrat.
Mm, yun. Yan. So, ito yung mga tinda nila mga ka-teammates, oh.
Yan po.
Yan, mga chicken biryani, paratha, chicken samosa, beef biryani.
Chicken samosa, beef biryani, chicken curry, pani puri, kubos, butter chicken, naan, masala tea, bread pakora.
Oo. Yun.
Hello po, ako si Pali Chauhan po. Dito ako sa Musrat po. Bukana lang Musrat. Nagpisto tayo doon po, La Bente Italian Food Park po. Bukana lang yan po. Ang page ko po ay Jaapjot Indian Cuisine. Pwede kayo mga follow dyan po. Tapos ang benta natin pure Indian food po. Chicken biryani, kubos, butter chicken, chicken samosa, paratha, bread pakora, masala tea, naan, beef biryani. Pwede kayo contact kahit anong basis po, kahit bilaw, kahit okasyon, kahit may birthday party, kahit nasa kasal, di ba? Pagka kailangan kayo na ano, good for fifty, good for sixty tao, mga ganon. Kaya natin po, wala problema po. Ito po, yung page ko po, follow na lang po kayo. Maraming salamat po.
Yo mga ka-teammates, nandito tayo sa Kabisera Night Market at yung kanilang booth ay number fifty-six.
Five six.
Yan, Jaapjot. Jaapjot. Jaapjot na kuya. Yan, Jaapjot.
Japjot, Indian cuisine.
India, Indian cuisine.
Pangalan ng mga anak ko.
Hmm. Yan, ito nga pala yung Jaapjot Indian Cuisine. So marami siyang mga tinda mga teammates. So pasyalan nyo na lang siya mga teammates dito dahil hindi ko na maisa-isa yung mga tinda nila dahil sobrang dami. Ayan o, makikita nyo naman. At yung presyo nila mga teammates, kung mapapansin nyo, talagang kasing baba ko eh.
Baba, baba na baba talaga. Oo.
<laughs> Ayan, so presyong pangmasa talaga.
Punta kayo sa Manila, o ano, taas talaga, doble.
Kaya, oo, doble, di ba? Ayan, sobrang affordable.
Budget na budget talaga kayo.
Hmm.
Kasya-kasya kayo dito po.
Yes. Kayang-kaya ng mga estudyante to mga teammates.
Kaya lagi, mula nung twenty-one po, November twenty-one, hanggang January six, happy trekking. Andito pa tayo, every day po.
Yun. Hmm.
Kaya lagi na kayo punta, supportahan sa akin ha. Salamat po.
Yes.
Lagi ko nakikita yan sila kung saan saan sa mga stall dito sa Santa Cruz mga teammates. Pero yung pwesto nila, meron sila sa Montserrat.
Bukana na Montserrat po.
Yan, meron sila sa Bukana ng Montserrat mga teammates. Yan. So tara, tikman na natin yung kanilang pani puri. At ito yung mga pagkain na nagte-trending lagi sa Facebook eh, yung mga pani puri ng Indian. Alright. <laughs> Matitikman na natin. Mami, pani puri, Toby. Yun.
Yan po.
Wow.
Butasin mo na lang yan, tapos lagyan mo ng patatas. Yan, konti sauce. Diretso subo po.
Yan.
<laughs> Hindi gaya ng balot ha, konti-konti.
<laughs> Isang subo lang.
Isa subo lang yan. Oo.
O, narinig nyo ha, isang subo lang ha. <laughs> Game. Yan mga teammates, excited na ako tikman yung pani puri nila. Para na tayo nakarating ng India.
Butot, butot, butot mo na lang po.
Bubutasin daw muna natin. Yan. Ay, nadurog.
Sige, okay lang.
<laughs> Yun.
Okay.
Ano po itong sausawan nyo na to?
Marami spices yan, konti-konti.
Tikman natin.
Isa subo.
Hmm.
Ah.
<laughs> Nalaglag yung ano.
Ano? Maanghang?
Hindi, kalahati lang.
Okay?
Sakto lang.
Sarap.
Ang sarap. Malamig yung patatas niya. Hmm. Gusto kong malasahan yung sabaw. Gusto kong higupin.
Nag-Gcash ka?
Hmm. Ang sarap. Grabe. Yan, butasin. Dahan-dahan natin butasin. Yan, kasya na yung daliri ko. <laughs> Tapos, lagyan natin ito. Patatas. Tapos, damihan natin to.
Chamcha khatam ho gaya.
Uy. And ganito yung nakikita ko sa ano eh. Tumatapon-tapon eh. <laughs> Sarap. Pala ganun. Woo. Mm.
Maasim-asim yung sauce niya.
Ah, queen niya.
Masarap.
Ah, dito. Ay, sila kalangan.
Mm. The best. Ano po ito?
Biryani rice po.
Ah, biryani rice po.
Ito butter chicken.
Butter chicken. Yan na lang tira.
Magkano po to?
one hundred po biryani rice, tsaka
one fifty. Bali two fifty to pagka ganon.
Mm.
Ang pares.
Mm.
biryani sold out po. Araw-araw sold out.
Sige po.
Sold out na po biryani.
Thank you po.
Pasensya na, kanina pa.
<laughs> Okay, papatikman natin kay Yamshi. Sarap. Mm. Angel. Ah. Sarap. Mm. The best.
Kaya kasi land mo to. Jaan do ye menu eh. Ah, juice pila chocolate. Chocolate, chocolate. Ah, di.
Sarap. Maubos ko.
Salamat po. Si Vic. Nasaan?
Hmm?
Si Vic.
Nakabayo lang yun. Hindi nalabas yun.
Yung t-shirt, laba pa rin?
Mga ka-teammates, veggie chicharon pala to.
Ah. <laughs> Crispy.
Yan. So, hmm.
Ah. Water ball. Tawag yan, water ball.
<laughs> Sarap. Kahit walang palaman.
Opo.
Pero the best yung ano, yung sausawan niya. Anong tawag dun sa sausawan, kuya?
Ano yun pa? Pani water, yung para dar pan, pani puri tawag yun, ganon.
Ano?
Yung sauce niya po.
Mm, yung sauce niya. Ah, yung sauce mo.
Opo, mismo ano.
Yun pala ang tawag dun.
Timpla lang yun po, timpla lang.
Mm. <laughs> Hmm.
Meron.
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.